Kung ikaw ay nagpaplano na gumawa ng sarili mong DIY kayak, huwag mong i-skip itong video na ito mga boss. Iga-guide kita sa design na kagaya nito. Itong kayak na ito mga boss ay Bonafide 107 yata yun na kayak. Ginaya ko siya mga boss kasi nakita ko sa mga video ng vlogger na mga Amerikano kasi itong design na ito sa Amerika yung Bonafide kayak eh. Wala yun dito sa Pilipinas. Stable itong design na ito. Kung nakikita nyo yan mga boss, oh. Ito yung sa ano niya, may dalawa siyang ganito. Oh. Yan, stable yan siya mga boss. Ang downside lang nitong design na ito na may dalawang ganito, hindi siya matulin. Pero stable siya. Kahit maalon, hindi ka alog-alog ng ano, malakas. Yung upuan ko nito mga boss, nakaangat talagang yung komportable ako na nakaupo. Tapos nakakatayo pa ako nito. Pag nag-jigging ako doon sa malalim, nakatayo ako kung minsan. Yung lapad nito ay nasa 32 yata. Tapos yung taas nito mga boss, 10.5 dapat ito, pero ang nangyari sa kanya, naging 10 na lang siya. Kaya medyo nag-iksi kasi nagkamali ako doon sa paggawa ko. Yun palang sinukat ko na 10, na 10.5, nung dinugtong ko, eh binawasan ko pala. Nung natapos ko na siya, doon ko na napansin na bakit maiksi siya nung sinukat ko. Naging 10 na lang siya. Nabawasan siya ng 4 inches. Kaya medyo, oh, hanggang dito ba dapat sana ito? Mahaba-haba pa yan sana. Kaya, pero okay lang. Yung takbo niya mga boss, hindi naman siya ganun kahina. Hindi naman siya ganun ka talaga kabagal. Kasi meron akong pedal nito. Itong mga ganito na bangka mga boss, ito. Nag-ano kami, nagkarera. Same-same lang siya ng takbo nito kahit yung sagwan nila. Same-same lang siya ng takbo nito na pinakamabilis nito mga boss. Halos malalampasan niya pa ang takbo ng mga bangka na ganito kaliit. Matulin to sa dagat pag di sagwan. Pero ito siya na design, medyo ganun siya kabilis din. Yung mga design na hindi ganito, yung medyo walang ano, yun, talagang matulin yun, mabilis yun, lalo na naka-pedal drive pa siya. Kung nakikita nyo yung puwet niya, oh, ayan oh. Ayan oh. Oh. Ito yung design niya sa puwet niya. Ito, dito nakalagay yung aking timon. Oh, yung kanyang timon. Ewan ko kung timon ba yan sa Tagalog. Ayan oh. At meron pala akong kopya nun, nung sukat ko nito. Ililink ko na lang sa description sa baba yung Google Drive link niya. Pwede nyong i-download yun mga boss, kung yung mga sukat ko nito. Hindi ko lang alam kung maiintindihan nyo yun kasi akong gumawa nun kaya naiintindihan ko yun. Pero kayo nang bahala kung maintindihan nyo ba yun. Kung nakikita nyo ito butas ito para sa ating pedal drive. Yung unang design ko nito mga boss ay hindi talaga ganito itsura niya. Hindi ganito, yung may butas dito.
Na design lang yan siya na ganyan nung dumating na yung pedal drive na binili ko galing Alibaba na umabot ng mga 12K yung pedal drive. Kaya medyo mahal. Merong mga DIY DIY ng pedal drive pero masisira agad yun kasi mag-rust na. Yung pedal drive kasi na talagang pedal drive na ginawa galing sa mga factory, silyado yun. Hindi mapasukan ng tubig alat kaya hindi siya magra-rust. Tingnan natin mga boss, ibaliktad natin to, pakita natin yung kanyang sahig. So ang advantage talaga ng design na ito mga boss ay stability, yung hindi ka masyadong maalog sa dagat. Basta para sa akin, maganda itong design na ito na yung ano bang tawag nila doon, katamaran. <laughs> Katamaran. Ewan ko. Basta yung design na yun, yung dalawang may parang punton siya sa ilalim, may dalawang umbok. Ang tawag nila doon katamaran. Katamaran. <laughs> So yan mga boss ha. Ililink ko na lang sa description sa baba yung pattern ko, yung mga sukat na ginawa ko sa paggawa ko nito. At hanggang dyan siguro mga boss. Papakita ko na lang yung ibang mga video nito. So okay naman siya hanggang ngayon, lumulutang yan. Pipinturahan ko lang bago ko palutangin ulit. Hanggang dyan mga boss, paalam muna.